May nag-comment guys na ang sabi niya, naku-curious daw siya sa akin kung ano nga daw ba ang reaction ng mga kapitbahay ko sa akin at hindi nga daw ba ako nahihiya. Kasi di ba nga minsan talagang napaka-energetic ko at saka naka- napaka-prangka kong tao. Ah, di ko na kasi mahanap guys kung nasan yung comment niya eh. Nakalimutan ko yung screenshot. So eto lang naman ang masasabi ko dyan guys. Hindi ka aangat dito sa mundo ni Facebook kung iniisip mo kung ano yung sasabihin ng mga ka- mga chismosa mong kapitbahay. Hayaan mo silang pagchismisan ka dahil sa bawat chismis nila, may dagdag views ka at may dagdag earnings ka. Dahil habang galit sila sa'yo or naiinis sila sa'yo, paulit-ulit ka pa rin nila papanuurin. At doon naman sa bakit daw ba hindi ako nahihiya. Kapag content creator ka, palayasin mo yung salitang hiya dyan sa katawan mo. Dahil ang uh, totoong content creator guys, dapat makapal ang mukha. Makapal ang mukha. Hindi ka aangat dito sa uh, mundo ni Facebook kung papairalin mo yang hiya-hiya.